Yan mga idol, magandang araw sa ating lahat dyan mga idol ha. Magandang umaga, magandang tanghali at magandang araw po sa inyong lahat dyan mga idol. Bali, kumusta po kayong, kayong lahat dyan mga idol? <laughs> Ayan, bali ngayong araw pa mga idol ay kuwan lang ako mga idol, magbablog ako kasi linggo ngayon ha. Puto? Ayan, nay puto? Ha ba? Ay, puto daw. Yan, dito yung mga bata mga idol. Si Wilson, si Missus tsaka yung kuwan pinsan. Ayan, si Wilson. Ah? Mm.
Grabe, ang init ngayon mga idol.
Grabe init daw mga idol, pero naka-jacket yan mga idol.
Di, uy, di kan makos gawas.
<laughs> Ayan, galing yan sa kan mga idol. Galing yan sa labas. Bali, may gagawin din yan.
Mag-ilis ako, mag-ilis ako.
Magkuhan na siya, magkuhan siya ng damit. Bali, ngayong araw pala mga idol. Ay, linggo ngayon mga idol. Bali, nakakuan ako, may bakanting araw ako mga idol. Bali, mag-vlog na ako ni Missus Ha? Ano sa man? Ha? Why? Ano naman? Suwat? Wa ko suwat? Hmm, palit ato merkado. Ato, ato ta ato. <laughs> Ayan, bali kan mga idol, si Wilson pa mga idol ay nag-aaral na. Bali grade one na po siya mga idol. Sa dating paaralan pa siya ulit mga idol nag-aaral doon sa speed, sa dating hinahatiran ko ba, si Wilson pa rin siya nag-aaral. Bali bumalik pala kami sa Cebu mga idol, nag kuan ako, nag-follow up ako sa kanyang kuan ba, yung nagpa-check up kami sa kanyang tenga mga idol. Sabi daw ng katong tumingin mga idol na lagi lalagyan daw siya ng hearing aid, pero mga idol kuan pa, may kuan pa ba, anong level ng kanyang tinga ang kaya niyang kuan mga idol, i may level-level kasi yung kuan mga idol, yung hearing aid. Kaya babalikan ulit namin yung yung parang anong tawag doon mga idol, yung papel na babali pa pa tiningin namin sa kuan mga idol, espesyalista na sa mga hearing aid. Bali yung espesyalista sa hearing aid, siya na yung bahala o anong grado na ipa kuan mo ipapasuot ni Wilson sa tenga. Ayan, pero di pa rin namin alam mga idol kung magkano yung hearing aid mga idol kasi hindi pa hindi pa ako nagkapatong tanong. Bali tanong sa kuan ba sa gumawa mga idol. Pero meron na, na pagtanongan na kami ng mga idol nga magkano yung hearing aid niya na nabili ba. Bali yung sa kanya mga idol ninety ninety thousand saka one hundred ten thousand daw yung hearing aid, sabi nung pinagtanongan namin nga merong hearing aid mga idol. Ayan, ito pala mga idol. Ito pala yung aming lulutuin ngayong araw. Ito, ito mga idol, bali ipapasok ko sa mga paso. Ayan, bali ito yung kusina namin mga idol. Pagpasensya nyo na yung kusina namin mga idol. Ganito kaliit. Ayan, hirap. Ayan. Ayan, ito po yung ating parakilaw. Ayan. Libgaw, saka malangsi. Mangsi kung tawagin dito sa amin yan mga idol. Ito siya. Ayan.
Ah, ito yung ating kikilawin ngayong tanghalian. Ayan. Ito siya mga idol. Saka ito mga idol, ito yung ating sasabawan. Dami ito mga idol. Bali, kunti lang ating lulutuin ngayon mga idol. Hindi na ito nalubos kasi hindi ma maubos kasi meron pa mga idol. Meron pang lobster yan mga idol. Saka ito. Ito lang ating sasabawin. Kuha lang tayo ng konti mga idol. Yung kaya lang natin ubusin. Hindi natin natin yung mga idol. Baka masayang lang ba. Ito lang ito. Ito. Sasabawin natin ito mga idol. Itong ano tawag dito sa inyo mga idol. Ayan. Sa minan dito sa amin mga idol. Yung tawag niyan. Ito lang yung ating sasabawin. Yan, sasa yan lang yan mga idol. Yan yung lima yung ating sasabawin. Ano ba itong nasa bibig niya mga idol? Parasite. Yan. Tapon natin yan. Yan sasabawin. Saka ito mga idol. May lobster pa mga idol. Ito yung ating pang main course. Ayan. May lobster pa. Yan. Nabili namin ito sa mga idol palengke. Ayan. Yan.
Ayun mga kamaring. Naka
Lobster yan mga idol. Ayan. Ay, kuan pala.
takla.
Oh, di, kuan pala mga idol.
<laughs> Unsa man sad na?
Kanang lahing lobster to. Pero sabi nila mga idol, kuan daw to. Kanang pasayan baw. Anong kuan ba ito mga idol? Na kana nalilibugan ako.
Na, tingnan niyo yung mga isda mga idol, nagasinaw-sinaw pa kay ako na labas pa ba?
Fresh pa kayo na. Ayan.
Mm.
Ito po yung ating lulutuin ngayong araw. Saka ito, sasama natin to. Binili ito ni Missus mga idol.
Mm. Mm.
Kasi may nang kuan ba?
Manggalako.
Nang lalako ng yan. Yan po lahat.
Yan, magkilaw ta mga idol. Mm.
Ayan.
Ayan.
Okay. Bali, yan po lahat mga idol yung ating lutuin ngayong tanghalian. Yan, bali, magsisimula na po tayo mga idol. Ayan, ito na po mga idol. Bali, itong lobster, ay lobster. Anong tawag dito mga idol? Hindi ko alam anong tawag nito. Kasi yung tawag dito sa amin mga idol, yung ganyang klaseng isda, lobster na. And, kasi yung totoong lobster mga idol, may bigote ba na mataas mga idol. Yun talaga yung kuan, yung true, <laughs> true. Yung kuan mga idol, yung totoong lobster. Kaya ito mga idol, hindi ko alam anong tawag dito. Yan, bali titimplahan natin ito ng kuan mga idol. Kunting suka. Pampasim lang sa ka, sa kanya mga idol ba. Ayan. Ayan. Bali ilagay natin ito sa, ayan. Ganyan lang siguro mga idol. Yan na. Bali, kuan pala mga idol. Bumili na kami ng ganyan mga idol kasi yung aming kusina mga idol. Yan. Yung pagpasya niyan mga idol, yung kusina ng mga idol may butas na. Nalata na yan sa ilalim mga idol ba. Bali, kuan pa mga idol, di-repair pa to yung kusina namin mga idol. Wala pang pang pa-repair. Kaya yun muna yung aming kuan mga idol. Binibili. Yan. Yan po mga idol. Ito na naman kuan mga idol. Bali yung kuan pala mga idol, yung ating kinilaw ay si Missus na po yung gagawa mga idol. Ito na. Kukunin na niyo yung kuan mga idol, yung yung laman.
Ayan mga idol, bali mukha na mga idol. Ito na lang yung ating kuan mga idol, ating hihintayin. Ito na lang tinola. Bali bago tayo dyan magsisimula sa tinola mga idol, kasi meron pa tayong nilagay nga lobster doon saka lambay doon sa kaha mga idol. Bali mag shoutout muna tayo mga idol. Saka ito mga idol, yung kinilaw mga idol, i-prepare pa ni Missus Ayan.
Hmm.
Yung aming kuan mga idol, yung aming magandang chef dito sa aming bahay.
Hello mga idol. Ngayon lang kami ulit-ulit nag-ano, nag-vlog kasi mga idol busy na po.
Hmm.
Tapos si Mister wala talagang lugar.
Si Pister, sabi ko rin.
Ha? Mister!
Ah, Mister dai.
Ah, Mister na kinilaw mga idol. Ato ning kuwag bukog kay mukaon na ba si Wilson mga idol ba?
Ayan. Hmm.
Manang inganion nako pag kuan na boneless, boneless ba na daw?
Ah, boneless yan mga idol kasi tinanggal talaga yung buto.
Boneless. Mm.
Oh.
Ayan mga idol.
Ayan. Ganyan daw.
Ginanyan ko lang mga idol.
Ayan.
Masarap kasi kapag walang ano, buto, bukog.
Hmm, ganyan lang daw mga idol yung
Para kausarang halo mga idol, wa na panghingo ko.
ayan. Yan ang buto na mga idol. Ayan, balikan mga idol. Bali mag-shoutout lang.
Shout out ah, shout out.
Bali dito lang tayo mag-shoutout mga idol kasi nandito si Missus Ayan, unang-una po sa lahat mga idol, shoutout po sa lahat ng nanonood, sa lahat ng mga solid, saka mga subscriber niya mga idol nga hindi patuloy pa rin kan mga idol nag nanonood sa aming mga video mga idol kahit madalang na kami mag-upload mga idol.
Shout out. Nanonood sa amin.
Ayan.
Salamat po mga idol.
Salamat po, maraming maraming salamat po. Ayan, bali unang-una sa mga idol, shoutout po kay saan man?
Kay Ate C C three Fox, shout out po ate.
Ayan, ate, ayan.
At kay Ma'am Nora Pantinople.
Ayan, shoutout po.
At kay Ma'am Christine Agubisit at sa kanyang asawa na si G B N.
Ayan, shout out kay kuan mga idol, kay oh, ayan, shout out.
Shout out kay Ila Ding Albay Reyes. Ila Inday.
Ila Inday ko. <laughs> Ila Ding Albay Reyes po yung
<laughs> Ila Ding Albay Reyes mga idol.
ayan, shout out po kay
Kay Angelito Capistrano. Naalala ko pa sila.
hmm.
Yung mga ano natin, Chino Panyo.
Ayan, shout out.
Ayan, shout out mga idol.
Ayan, shout out din kay Randy Raspado. Ayan, new subscriber from Italy.
Shout.
Ayan, shout out yan.
Ayan, shout out.
Kay kuan Peter Bauan. Ayan, shout out po.
Shout out po mga idol.
Ayan, kay Mister Simple Person. Ayan, shout out.
Shout out.
Kay Arman Bugto. Ayan, shout out po.
Shout out idol.
Kay Leonard Navarro. Ayan, shout out.
Yan kay Arnel Blanco, shout out.
Ayan, shout out. Kay Is Induso. Ayan, shout out po.
Shout out.
Kay Luciana Kalibay. Ayan, shout out.
Shout out mga idol.
Kay Willie Lia Kubira. Ayan, shout out.
Shout out.
Kay Rodel Laure. Ayan, shout out.
Shout out mga idol.
Kay Chire Classroom.
Shout out.
Ayan, shout out. Kay Ludi Ludovica Bulinsya. Ayan, shout out.
Shout out mga idol.
Kay Domingo Lanosa. Ayan, shout out. Kay saka kuan Papa ni Kamaring yan, si Ronnie. Ayan, shout out. Kay Julio Santos Vlog. Ayan, shout out. Kay kay <laughs> sa, sa Lola nani ni Kamaring si Bonita. Ayan, shout out. <laughs> Sa, oh, di dai.
Bonita one two three four four, ayan, shout out po. Kay Julio Santos Vlog, ayan, shout out.
Shout out. Shout out.
Kay Jocelyn Libico, ayan, shout out po.
Shout out mga idol.
Kay Has Asna Dumambag, ay Dumamba, ayan, shout out.
Kay Julio Santos Vlog. Tapos na.
Ayan, oh na, Julio Santos Vlog, ayan, shout out ulit sa idol.
Ah.
Kay Maripil Santa Ana, ayan, shout out.
Shout out.
Kay Charlie Badilla, ayan, shout out.
Kay Marites Guapa. Shout out.
Ayan, shout out po. Kay Ryan Soto Sanchez, ayan, shout out.
Shout out mga idol.
Kay Orlando Orlando Lubite, ayan, shout out.
Shout out.
Kay four D Channel at kay Dalia Ibardoni, Ate Dalia.
At kay Kuya Ganggang.
Ayan, shout out po.
Ayan, kay, kay Ma'am Elizabeth Camacho. Ayan, shout out po sa inyong lahat.
Kay Kwan, kay Kamantik Vlog, Kamantix Vlog, ayan, shout out.
Ah, Kamantix Vlogs, idol. Shout out.
Kay Makyard T V, ayan, shout out.
Shout out.
Kay L B Lacosta, ayan, shout out.
Shout out po, idol.
Kay Edwinato, ayan, shout out. Kay Richard Cruz, ayan, shout out po. Kay Sharon Murata, ayan, shout out. Kay Chino Panyo, at sa kanyang account, ba, sa account niya si Kalakal ni Okots man siguro to mga idol.
Shout out. Mm.
Si Glister Dako, Dako, ayan, shout out. Kay Ruski Sumampong, ayan, shout out po mga idol, sa lahat mga idol, sa lahat ng nanonood ulit mga idol, shout out, shout out, ayan. Bali, titingnan ko na yung niluto ko mga idol kasi nangamoy na. Nangamoy, ah, inito eh.
Itong sa Canada.
Ano man?
Sa California.
Ayan. Ah, ayan, ito na po siya mga idol. Ayan, nagkakulay na. Bali, malapit na siyang maluto mga idol. Bali, hintayin na natin siya ang mga idol. Yung kanyang katas mga idol ay mawala. Ayan, shout out lang ulit mga idol kay kuan, Sir California Boy. Ayan, kay Willie.
Shout out. Willie Bern.
Wi Diloy.
Up.
Willie ba? Basta kay Willie yung pangalan niya mga idol. From California. Ayan, shout out.
Shout out mga idol.
Ayan. Ayan, balikan po lang mga idol. Kumukulo na po yung ating parasabaw sa ating tinola. Ayan. Pwede na po yan mga idol. Pwede na po yung ating isda.
Asa magluya aning oh?
Na diha.
Kamay raman.
Sakto na na. Yan, agoy. Ito pa. Ito pa siya mga idol. Ito mga idol, pang tanghalian to namin mga idol. Yan. Sobrang dami nito mga idol. Ah. Pwede na. Uy, tatakpan. Aga! Initan day. Tatakpan na lang. Bali ito mga idol. Goods na. Luto na yung lobster. Ayan, bali samahan nyo ako mga idol. Manguha po tayo ng pipino para po sa ating kinilaw mga idol. Yan, dito po tayo sa gulayan. Sa kapatid to ni mga idol. Kapatid ni Missus ba. Bali maghanap lang po tayo ng pipino. Kahit isa lang mga idol. Pangkuha lang natin sa ating kinilaw. Ayan. <clears throat> May ayan. Pipino yan mga idol. Hanap tayo ng medyo malaki-laki.
Daot na pino. Ito ba? Dito tayo maghanap mga idol. Ah, ayun, nandun ka sa kabila. Okay ah. Ayan. Ito na, pwede na siguro ito mga idol. Okay. Fresh. Okay. Ayan, yan na po mga idol.
Ari ka ray.
Bali ito na po yung ating kuan.
Ari ka dire.
Ay, ay, parang na-missing lab.
Unsa man?
Ag lobster.
Ay, o di ay no.
Ag lobster may nawa mga idol. <laughs> Nakalimutan yung ating lobster mga idol.
Ah.
Ayan.
Ay na lang.
Ayan, bali ito na po yung lobster mga idol. Nawala. Ayan, ito na po yung ating kuan mga idol. Ating main course, yung ating lobster.
Hi, main course.
Oh, sa mo ang kuan.
Kare course din ha.
Ano sa mo day? Ano sa mo day nga mao man na?
Unsa na main course?
<laughs>
Unsa na main course mga idol?
Kurso nimo ah.
Sumpa. <laughs>
Kurso. Sumpa.
Aw, aw course.
Ayan. Hmm. Yan, simbol po tayo mga idol.
Unsa
Hmm.
na?
Yan na.
Kaya mga idol, kain tayo. Ang dami naming ulam ngayon mga idol.
Hmm, ulam mga idol.
Linggo, kaya nagsama-sama.
Paano na ba? Bapo.
Ayan, yung anong kinilaw.
Kinilaw. Ayun na.
Lato.
Hmm.
Hmm.
Sige, mag-ampo sa tayo eh. Ampo pa ta.
Ah.
Mm.
Hmm.
Ano ko po?
Yeah, ampo ko no.
Mm, ampo ta.
Yan, Ama naman Diyos, salamat sa grasyang gihatag kanamo kaning pagkaon sa mga tubangan. Ikabaskog kami sa panglawas tungod sa ngalan ni Jesus, bugto ng mga luwas.
Me.
Amen.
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 Gutom na si Wilson.
Me.
Amen.
<laughs>
<laughs> Yan, kaya na po tayo mga idol.
Ah. Nam.
Sa mga
Si Wilson lang, si Wilson may kal ako ray
Nam.
Hmm.
kuang ray ron.
Nam.
Yan, kano sa kano ganun?
Ako aning dok, ako aning dukot.
Lagi niya na. Yan, gani kano sa.
Ah.
Gutom na si Butchokoy mga idol.
Mama, fish pan.
Hmm.
Hi fish pan.
Fish. Fish.
Hmm.
Isda mo ray.
Oh.
Mm.
Di na ko ganang crab.
Kani ma?
Hindi.
Hindi sabaw ray.
Ano?
Mm, kana.
Mabana.
Ni?
Oo.
Hmm.
Mm, unsa pa man?
Mm.
Go.
Katuang.
Dara. Unsa man able?
Crab kuno ihalab. Kana ka crab ray?
Ayo kay kuan ay.
Ay kay allergy man ka ray.
Bawal na siya kuan.
Ay laray kay maburot-burot ka.
Allergy na siya kuan lambay.
May allergy man gud ni akong pag-umangkon mga idol.
May allergy.
Ayo lag kaon na kay allergy ka. Kani ra imuha isda fish.
Bawal ka ganyan. Isa man tang-tang ani.
Kato.
Hmm.
Ang ato ba?
Unsa ba asa? Pepsi? Wa pa oy, kaon sa unya na nang Pepsi. Wa pa gani kakaon.
Ah.
Mo ano sa katuan?
Hmm.
Mm.
Sa man kuha mga idol. Grabe dito ka mo ani. Ay dara.
Na.
Dara mga idol. Unod yung mga idol.
Mm.
Hmm.
Hama karay?
Ah.
Hmm.
Ha?
Ah.
Hmm.
Ah, dire. Day baso day dire.
Wow.
Hmm.
Nam nam nam.
Yung laman niya mga idol. Oh. Mm.
Kaya na love.
Wala.
Uhaw siya.
Ito to. Okay. Yan mga idol, kain po tayo mga idol.
Ang kinilaw natin idol oh. Oh, yum yum.
Hello guys.
Hello mga kamaring idol.
Ano, ano, ano daw?
Mm.
Mm, yummy kayo.
Dito ng lamok.
Kinilaw mga idol. Kinilaw.
Kado lang.
Mm. Mm. Yan, samahan nyo kaming kumain mga idol. Tanghalian namin to mga idol. Bali oras mga idol, mga launa na. Medyo late-late yung tanghalian namin mga idol kasi sumamba kami una mga idol ba.
Hmm. Galing namin galing kami sumamba mga idol.
Sabas.
Hmm, mga idol lang ba eh. Hmm.
Kaon Ray. Ray.
Isda la, beson la pala eh.
Sa kamatanaan.
Ha?
Di ko ganan ana. Si ate nagpalit ana.
Hmm.
Namo ko'y grade dito. Baboy.
Fish.
Ma'am.
Yum yum.
Mama.
Mm. Init kayo mga idol. Grabe. Sa Luzon mga idol. Paano sila kanang hmm, baha na ba doon?
Limot.
Sa amin mga idol, sobrang init.
Sobrang init ito mga idol.
Parang nahati yung panahon ba? Hmm, walang kwan ito.
Kawawa yung ano nagtanim dito.
Hmm, yung tanim dito mga idol. Ano? Ano na?
Namamatay na yung sa tawag ah, sabod lab.
Mga palay.
Maitatanumay ba?
Hmm.
Tungos kainit.
Ano? Palab.
Di mo ka mamabli na lab?
Hmm?
Hmm.
Okbara, di oh. Ah, ah. Kape.
Hmm.
Yan naman ako.
Maray.
Diba?
Tagay ray ray anak mo.
Ka?
Hmm. Mura man yung unod.
Oh, pag umangkon mga idol, mura po ni sang ate di hinga unog seafoods. Isda lagi na.
Hindi siya pwede po mga idol. Hindi niya pwede pakainin ng ganito kasi
Ito tanan na.
Ika.
yung kanyang mukha mga idol kapag nakakain niya ng bawal. Kuwan.
Mga seafoods siya, mga bawal siya seafoods.
Hmm.
Uh,
Isda pwede.
mga murot-murot man siya ma.
Bawal sa nukos, itlog. Bawal yan ang itlog.
Nukos, lambay.
Hmm. Kinilaw ray. Ah.
Hmm.
Ayaw si kulango.
Wah. Hmm.
Tama. Muhara na lab.
Ano na? May lambay ako ah.
Ha? Muha di ay.
Lambay. Mura naglasa mga idol. Hmm. May kutsara, lain. Ako be. Ano na kutsara? Ay sa, ay sa. Hmm. Hmm. Kaon.
Oh, ala oh pud be.
Ha?
Hmm, kaon, kaon. Ah, mga idol. Um.
Patilawa sa ray love.
Imha tilaw ra ray gamay. Di sad. Ay lang mga idol oh.
Tilawa. Din ka tay?
Di sad hingaonon nga ako ang pag-umangkon mga idol oy. Lahi ra gyud ang babae ug lalaki lab no.
Hmm.
Eh, ang sa to. Budzog.
Ano?
Higop, higop, higop.
Yan. Kinilaw matandog.
Ang tambok ng ano. Kani. Tawag nila.
Ano na? Parang tatawag na.
Takla, takla.
Di na takla. Di, di man po na sa lobster.
Takla lagi.
Di po na sa takla. Di po na takla, di po na lobster.
Ano na?
Bago natawag ana. Hmm.
Lab. Hmm.
Kain po tayo dyan mga idol.
Kain mga idol.
Um, ano sa man?
Ha?
Pinaka?
Isda, isda ray.
Ikaw man ano? Ako ano po?
Hmm.
Isda.
Ano na ko ko?
John! Am ka?
Nako.
Ano to?
Bang?
Di na ko maganan.
Na mang may kaon dito, busog nung kakain, gusto kay may tricycle niya. Kuan.
Hmm.
Nag-unsa man ko. Nabako mo ano.
Di na ka, hotel ni.
Hindi.
Naka?
Manang kaon.
Kamu cellphone lang kau.
Ha?
Cellphone lang niya, ay pahina yung cellphone.
Pamako ng Mayroon ko pagkati gamay na.
Hmm.
Tuloy na, tuloy ba?
Gamay na.
Hmm, ikaw. Ikaw cellphone pinay ha.
Yan mga idol, kain tayo mga idol.
Ay, lobster oh. Nabilin.
Hmm?
Lobster mo. Wang ka ukan ang rere. Balik kan pala mga idol. Eh. Nakalimot na ko yung istorya ng ano sa to.
Ang ko. Bungabig.
Hmm.
Kaya nilok.
Ini
Hmm.
Namilap.
Sige. Ay, kanila ra ako alap.
Ha?
Kanila ra ako.
Ay pala bikini lang eh.
Tayo sara man eh. Ano ko kakaog kinilaw pod.
Hmm.
Hindi ba mo ha?
Dara ko nakaon ako.
Hindi ba?
Duha na nakaon.
Hindi ka nila ay lato. Ano raw mga idol, lato og kanang kinilaw, lami kaayo.
Hmm. Ito mo na. Unod? Ay na bang kilo ka?
Kaon ta mga idol.
Kinilaw ba? Ito na si mga ate, nikapon.
Hindi lagi. Hmm.
<coughs>
So may kuan puto, mo na ipasagol niya ini ka kuan.
Oh, snack. Ay, ubos na yung kanin mga idol. May kinilaw pa. Ah, yung kinilaw pa, marami pa kinilaw.
Makain pa maya ng kinilaw kasi may, meron man kuan.
Mama ko.
Puto.
May puto. Merienda namin mamaya mga idol ba?
Nabusog mo ko. Dali lang nabusog mga idol. Kaya may magluto lang. Hindi mo magluto mga idol.
Hmm.
Busog. Kami nabusog.
O siya busog. <laughs> Wa ko sa nabusog white, wa ko sa busog ay wa ko sa gana mo kan mga idol unya ag kuan.
Si bagal nila ano, na mga bagal ng uang.
Baga. <laughs> Usa ka plato. <laughs>
Mama ko naman.
Hmm.
No.
Dala buwa man ninyo punita lab oh.
Hmm. Hindi ako mahilig sa ako mga idol lato.
May luto, maglanlan na ta mga idol.
Ah.
Mm.
Eh? Babe. Eh, baba ka mo ako.
Labo.
Hmm?
Ano ko no? Ano ko no?
Gidungan ko nagaon.
Hmm. Ah. Tapos na ako mga idol.
Ah.
Shout out lab. Ah, shout out mga idol.
Mana, gayon na. Hmm. Dito lang ako sa likod mga idol. Bali, cheer up na lang ako sa kanilang dalawa mga idol. Busog na kasi ako.
Cheer up mga idol kung sinong ano unang maubos.
Sinong unang umuwi?
<laughs> Hindi na may maubos mga idol. Ang dami nito mga idol. Ano eh, pag pag uwi ng ate ko, ibinigay ko to sa kanila.
Dapat, dapat, dapat. Nom, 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 nom.
Mm. Kinilaw labo?
Hmm?
Kinilaw.
Ano ko?
Kitang gawas lang inita.
Yeah.
Mama.
Kain pa sila mga idol. Bali, papakita ko lang yung labas. Grabe. Ako'y, kainit. Ito yung labas. Sobrang init.
Ma.
Yan.
Ma, baba no sino?
Nakasalipod yung aming tuwalya mga idol kasi malapit lang kami sa, sa daan mga idol. May agalip ang ah, alikabok ba baka papasok mga idol. Kaya tinakpan na lang namin ng kuan, tuwalya, tawil. Yan. Bali, itutok na natin yung kamera sa dalawa. Taman.
<laughs>
One. Two.
Sige, naglanlan ako. Sige na, ay off na na.
Oh. Ah.
<laughs> Maglanlan ako mga idol.
Na.
Ako na may luto.
Uh.
Pero ka na.
Ah, uh, siya.
<laughs>
<laughs> Diyos. <laughs> <laughs> Ayan, bali kan mga idol, tapos na daw bali si ang kamisis mga idol.
Hmm, lanlan.
Kuan na lang daw.
Lanlan ah.
Lanlan kung tawagin ba sa Bisaya, lanlan bali sa Tagalog diyan mga idol, bali pakunti-kunti na lang yung kain niya mga idol.
<laughs>
Pakunti-kunti. Bitaw, lanlan mga idol, pakunti-kunti na lang yung kain. Yan bali hanggang dito lang siguro yung video mga idol, magpapaalam na po kami mga idol. Yan. Tapos misis.
Yan mga idol, maraming salamat po sa pagsubaybay sa amin. Like, share, and subscribe po sa aming mga videos. Minsan, bye-bye na mga idol. Agoy, nakainom naghang ba?